So yun guys, itatry natin yung camera ko ngayon. It's me, Chester John, biyahe ni Brooke. Ngayon ay aahon tayo ng Timberland. Bale, ang gagawin ko lang is aahon dito sa Timberland at magkukwentuhan lang tayo para maano ko din to, ma-video test tong bago kong camera saka audio test. Wala tayong gamit na microphone. Nakikita nyo ba yun guys? Ayun yung tuktok na yun, yung may lupa. Yun yung aahonin natin, Timberland. two kilometers lang naman, sa loob ng two kilometers magkukwentuhan lang tayo. At kaya naisipan ko bumili ng bagong camera kasi itong pinang-vlog ko sa page, nakikita nyo naman, itong iPhone fourteen, mabilis na siyang malobat, eighty-five percent na lang yung battery health niya, kaya mas maganda meron kang pang vlog na separate. Ito yung ginagamit ko guys pang vlog. So let's G! Tara! Bale, ano lang tayo ngayon guys? Spinning lang tayo kasi baka malaglag tong camera na to. Kaya ayusin natin. Sana naman hindi siya malaglag, no? Kaya okay. Mm. Let's G! Kinakabahan ako dito ah. Umaalog-alog yung mount. Spinning lang tayo guys. So, ay! Magkukwentuhan lang tayo. Wah! Wait lang, ayusin natin. Hindi maayos yung pagkakamount. Ba't ganun? Phew! Let's G. Dahan-dahan lang tayo guys. Baka malaglag tong camera. Kaya bago-bago pa lang, magbi-video test pa lang tayo, tapos malalaglagan na tayo. Kaya spinning lang tayo guys. Spinning. Ah, uh, magkukwentuhan muna tayo guys. Bale itong timber na to is two kilometers. At wala, umiikot, gumagalaw, patay tayo dyan. Sana hindi tayo malaglagan ng camera.
Spinning. Yan, kasalukuyang umaahon ako dito sa Timberland. Ang oras ngayon ay two forty-four ng hapon. Makulimlim guys. Makulimlim. Ha, matunog-tunog yung ano ah. Ba't nga, ba't ganun? Porket may video lang, tumutunog na yung bike ko. Mayain yung bike ko ah. Uh. Hulaan nyo guys, anong camera yung gamit ko ngayon. Ah, sige. Nabili ko tong camera na to sa halagang thirty thousand pesos. Cash. At siyempre, proudly, sarili kong pera. Ang kapal naman siguro ng mukha ko, no, kung sasabi kong sarili kong pera tapos yung magulang ko yung bumili. Ayan. Dito maraming tindahan dito. Yung mga nagtitinda ng gulay. Meron ding ice cream, oh. Uy. Maybe this time. Trending na trending yun eh, no? Yan, malapit na natin madaanan si Kalbo. Kila Kalbo kami tumatambay guys eh. Hindi pala pwede ratratan pag ano, pag ito yung gamit mong mount. Kasi lumuluwag. Lumuluwag yung mount niya guys. Kaya hindi pala pwede itong pangratratan. Yan, ito guys, dito. Dito kami tumatambay pagkatapos namin maglaps dito sa Timberland ng lima. Tapos ang lagi kong binibili dyan is shake. Sa halagang thirty pesos. Napakasarap ng shake nila kasi thirty pesos lang. Yung gusto ko kasi yung matamis. Kaya pag, kaya pag pumapadyak ako dito, lagi kong dalang pera is thirty pesos lang. Lagi naman may laman yung GCash ko eh. Pag naubos yung thirty pesos, may extra akong pera sa, sa GCash. Wala pa masyadong umaahon dito guys kasi alas dos pa lang, mag-aalas tres pa lang ng hapon.
Tuwing umaga, yun, maraming umaahon dito. Pero hapon meron din. Pagdating ng alas kwatro, yan, may umaahon din dito mga alas kwatro. Mga naghahapon hits. Ano na kaya itsura ko dyan sa ano, sa camera. Malapit na tayo sa ano, pinaka-famous na part ng Timberland, ang Siko. Ah, spinning lang guys. Nakaupo lang tayo, bawal tayo tumayo kasi yung mount ko eh, umiikot siya every minute. Kailangan ko siya i-adjust, kundi malalaglag tong camera ko. Yan. Dito na tayo sa Siko guys. Ito yung pinakasikat na part ng Timberland dahil marami na didisgrasya dito. Ayan yung net guys oh. Nasira. Alam nyo kung bakit? Kasi may nag-overshoot na truck. Yung nag-overshoot yung truck, hindi dito ako nun eh. Nakita ko pa. Na-vlog ko pa yun sa page. Check nyo sa sa page ko. Biyahe ni Brooke. Yan. Yan, nasa likuran ko guys. Marami nag-overshoot dyan. Kaya hindi ko na-advise sa inyo na lumusong dito pag hindi hydraulic yung gamit ng preno. Makulimlim guys, walang araw. Sana naman di tayo maabutan ng ulan. Bala ko paman din maglaps ngayon. Maambon na guys. Lord please, ilihis niyo po ang ulan sa aking daraanan Lord. Andito na tayo sa mahabang ahon. Dire-diretso yan guys oh. Pagtapos niyan, siko ulit. Maambon na guys. Tag-ulan na talaga. Ako po. Ayaw tayo paahonin ni Timber.
Uy, lumalakas. Patay tayo dyan. Okay lang yan, waterproof naman tong camera ko eh. Kaso, mat baka matamaan yung lens ng ulan. At lalabo yung lens. Pangit ang quality ng video. Wala na. May ulan. Paano ako makakapagkwento nito? Umuulan. Sige. Diretso lang tayo. Nakalahati naman na natin yung Timberland eh. At sa mga gustong umorder ng jersey, biyahe ni Brooke, cycling jersey, available na lahat ng sukat. X X S, saka X S, small, medium, large, at X L. Sa, lag-, sa halagang nine hundred fifty pesos only. P M nyo lang ako guys sa page. Tutuloy na natin to hanggang taas. Naulan na, naulan na tayo eh. Alam nyo ba itong camera na to, napaka-expensive. Lalo na sa mga accessories niya. Kala mo yung mga accessories ginto. Bumili ako ng five hundred twelve gig memory card, micro S D, sa halagang two thousand nine hundred ninety. May sukli ka pang sampung piso. Pero dahil cash yung pera ko, May less na ten percent. Parang two seven na lang ata yung binayaran ko. Diba? Ang mahal. Kasi itong mount na to, itong pinagkakabitan ng camera ko. Pag tinignan mo online yan, sa mismong store ng three sixty, aabutin ng three thousand to four thousand pesos. Pero kung magaling ka maghanap, may makikita kang mura at legit din naman. Dahil suki ako ni S Pay Later sa Shopee, yun, dun ako tumingin ng accessories at nakita ko tong mount na to. Te! At nakita ko tong mount na to at nabili ko to sa halagang one thousand seven hundred pesos. Di ba? Layo ng diferensya. Pag binili mo to sa mismong store ng Insta three sixty, nasa ano, three thousand to four thousand pesos. Pero kung magaling ka maghanap, di ba? Halos same lang sila ng original eh. Yan guys, nakita nyo naman, mag-isa lang ako umaahon dito. Ha, inagahan ko para, di ba? Para walang masyadong maahon. At para di tayo mahiyang magsalita-salita kasi baka sabi nila, baliw tayo eh. Kaso nga lang, pag minamalas ka, di ba? Naabutan ka ng ulan. Dito, Amiraya. Diyan ako minsan namimitik. Malapit na natin matapos yung two K M. Ano yung naka-itsura ko nito sa video? Basang-basa na yung camera eh. Oh. Ang daya. Nasabi ko pala yung store. Eh di obvious na kung anong camera gamit ko. Dito may nakalagay dati dito na Timberland. Sayang, tinanggal nila. Kahit kahoy lang, kahoy lang yung nakalagay. Napaka-unique. Sayang, dapat di na nila tinanggal.
Pababa na ng pababa yung mount ko ah. Ah, lumuluwag talaga siya. Hindi siya pwede pang trail. Yan. Dito na yung pinaka tuktok ng tuktok ng Timberland. Pag Sabado Linggo, pwede ka makapasok dun hanggang dulo. Pero pag weekdays, hanggang dito lang yung mga siklista. Recovery ride. Recovery area pala. Recovery ride. Ano last pagkagad, kakaahon mo lang. Yan, finally. Kita nyo yun guys. Ayun na yung pinaka yung parang ano ng Timberland oh. Pang social. Ingat kayo dito guys. Itong dinadaanan ko ngayon, parang tiles. Ang dulas niyan. Nadulas na ako dyan eh. Eh, naging kumpante ako kasi bago yung gulong ko. Pero madulas pa rin. Kaya huwag tayo magkukumpante lalo na pagbasa talaga yung daan. Yan. Dito na guys. Dito ko na tatapusin yung video kasi baka masira yung camera ko. Pero siyempre dahil nakaahon na tayo. Salamat at sinamahan nyo ako guys. Sana mag-follow na kayo sa aking Facebook page, Biyahe ni Brooke. At message nyo lang ako pag mag-order kayo ng jersey. At ako ay lulusong na guys kasi malakas na yung ulan. At i-stop ko na yung recording. Bye bye. Sana naman maganda yung quality kahit naulanan yung camera. Ah. Yan, seventeen minutes pala. Yan, kamusta kaya yung recording nito? Bye bye guys. Magiging updated na ako sa aking Facebook page. Kita kits soon. Bye bye. Lala.